Wala nang intro-intro! Iboto ninyo si Bato! Mas malinaw pa sa kalbo ang ulo na hindi madadapuan ng kuto. Hops, hops, hops! Huwag muna kayong magalit sa akin dahil hindi ako nang iinsulto. Intindihin niyo muna ang sinasabi ko. Baka makasabi kayo, ito ang gusto ko. Yung sinasabi ko na kuto, na sumisipsip sa ulo, yun ang mga sindikato na nagpapahirap sa bayan ko. Kaya kung si Bato ang mananalo, tuloy-tuloy ang pagbabago ng nasimulan ng idol ko na si Rodrigo. Pero kapag siya ay natalo, dadami na naman ang mga adik sa mundo na hindi kayang sugpuin ng mga mahihinang pulpolitiko. At kapag West Philippine Sea naman ang pinag-uusapan, siya ang bida rito. Ang sabi niya, huwag nating isisi sa ating Pangulo ang pagdating ng mga Chino dahil kasalanan ito ng mga dating nakaupo sa pwesto. Pero kung gusto ninyong bawiin ang ating teritoryo, bibigyan ko kayo ng barel. Sino ang gusto na samahan ako? Aatakihin natin ang mga intsik na yan na mga walang respeto sa karapatan ng mga Pilipino. So yun mga cover, like, react para kay Bato! Wala nang intro-intro! Iboto natin si Manny Pacquiao! Kahit sinasabi ng iba na mukha siyang walang pamahaw, pero yung puso niya kailanman hindi magiging bahaw dahil puno siya ng pagmamahal na nag-uumapaw. Kapag ako ang nanalo, gusto ko zero of squatters talaga. Kasi ayaw ko na makakita na mayroong taong naghihirap. Kasi ako, galing ako sa mahirap at alam ko ang pakiramdam kung paano maging mahirap. Minsan nakakain, minsan hindi. At ang isang rason dyan kung bakit ayaw ko talaga ng squatter kasi doon sa squatter maraming lalalalamok, lamok, lamok. Kaya ayaw ko talaga ng squatter kasi yung mga taong nakatira sa squatter, nahirapan silang mag-C R kasi kapag nag-C R sila, doon na lang sila tutuwad sa may butas. At kapag may tao doon sa taas, nakikita ang kalbo nila na mas sinaw pa sa ulo ni Bato. Kaya ayaw ko talaga ng squatter kasi kapag nag-C R sila, tumatae sila. Nakikita ko ang mga dilawan na palutang-lutang sa ilog. So yun mga ka-over, hahariak para kay Manny Pacquiao! Wala nang intro-intro, iboto natin si Isko Moreno. Siya ay matalino at maginoo. Kaya kapag siya ang nanalo, matatakot ang mga oligarko dahil siya ay matapang at disiplinado. Pagdating naman sa ekonomiya, siguradong uunlad tayo dahil siya ay maawain at tunay na may malasakit sa mga Pilipino.
Kaya kayong mga kawatan sa gobyerno, magtago na kayo dahil nandito na ang bilis kilos at hindi magpapadihado. Kaya sinasabi ko sa inyo, basta Isko Moreno, astig na pangulo, purma pa lang, hindi siya magpapatalo, umatras man ang kanyang buhok, ngunit hindi ang noo. Kaya madadangas man siya, pero hindi makakalbo. So yun mga ka-over, wow react para kay Isko Moreno. Wala nang intro-intro, iboto natin si Leni Robredo. Handa niyang pangalagaan ang karapatan ng bawat Pilipino. At kung siya ang mananalo, tuloy-tuloy ang demokrasya na maaaring sirain ng mga matatapang na mga pulpolitiko. Tandaan, basta Robredo, hindi magasto, kaya magaling yan maghawak sa pundo. Kaya kapag siya ang nanalo, mananatili tayong malaya. Ang Pilipinas ay malaya pa sa isang byuda na handang maghanap ng iba na tunay na maglilingkod sa kanya. Kaya mabuhay ka, mahal kong ina. Bow! So yun mga ka-over, React po para kay Leni Robredo. So what's up mga ka-over? Nandito na naman ang Super D M ng kakaibang lahi. So ngayon sa survey na to, tingnan natin kung sino ang mananalo. Kaya bumoto ka na. Pero dahil bago ka pa lang sa aking channel, alam ko hindi ka pa nag-subscribe, kaya pindutin mo na ang subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga gwapo. So yun mga ka-over, mag-subscribe na kayo. Uh, please subscribe. Uh, hindi naman ako nagmamakaawa, pero sana maawa naman kayo. Ah! <laughs> So yun mga ka-over, ganito mag-survey, kailangan i-promote mo sila lahat para peer ba? Para peer. Peer. <laughs> Kasi meron kasing iba eh na yung iba nagsisiraan para ma-endorse lang nila ang sinusuportahan nila. Ay hindi pwede yun. Uh, galit ako sa mga ganon, pero hindi ako pwedeng magalit kasi bawal kasi magtanim ng galit sa kapwa eh. Ah! <laughs> So yun mga ka-over, sa survey na to, sinusubukan ko si Bongbong Marcos kung talagang malakas ba talaga siya sa tao kasi nilagay ko siya sa heart react kasi mahirap mag-heart react, di ba? Kaya tingnan natin ngayon kung malakas ba talaga si B B M sa mga tao talaga. Tingnan natin kung mananalo siya sa survey na to. So ngayon mga ka-over, gusto ko lang sabihin sa inyo na ako, tatakbo din ako ng president election sa twenty twenty-two. So ngayon, ang plataforma ko, gusto kong lalamangan ko yung mga plataforma ng Uh, presidential ngayon para ako talaga ang mananalo, sure na sure na talaga. <laughs> So okay, ang plataforma ni Bato, una, lalamangan ko yan. Okay, yung sa drug trafficking. So paano masusugpo? O ito gagawin ko, sasabihin ko sa inyo kung ano ang diskarte para ako talaga ang ano dyan, magaling magdiskarte dyan. Una dyan, para hindi na maka-export, export ba ang tawag dyan, ng galing sa ibang bansa, ng droga, hindi na makapasok sa Pilipinas, gagawin ko ng matalino na hindi na talaga yan makapasok. Imposible naman na hindi natin kayang pigilan ang pagpasok ng droga sa galing sa ibang bansa, di ba? Anak sa iring naway lubot. <laughs> At ang pangalawa, yung mga bintahan dito sa Pilipinas sa drugs, uh, kailangan kong gawin dyan. Uh, may hotline tayo para kung sino man ang makapagturo, may award. Matatawagan ka agad, may hotline sa lahat ng number. Nandoon, alam nila uh, ng mga tao yan, ang mga number na hotline. So ayon, matuturo ka agad kung sino ang nagbinta at ang gumagamit nito. Kapag may nakakita sila, may award ang magsumbong. Tapos kapag malaman ko, hindi ko yan uh, uh, aanuhin ko yan, hindi ko yan aanuhin, baka makasuhan tayo. So ang gagawin ko, pupuntahan ko yan. Sasabihin ko yan yung mga addict, sasabihin ko na, ano ang gusto mo? Magsilbi ka sa Pilipinas o mag-kung fu tayo ngayon din? O ayan, papipiliin ko yan. So yan, yan ang disiplina na gagawin ko sa kanila. Tingnan natin kung uulit pa ba yan. So yon, yan, basta ang diskarte ko dyan, yan ay successful yan. Basta Super D M. So ngayon, ang lalamangan na naman natin na plataforma ni B B M, ang plataforma niya yung Unified Leadership. Yan, maganda yan. Pero ngayon, lalamangan ko yan. Palakasan na lang kami ng leadership kasi yung leadership ni B B M, mabait yan, tapos matalino, magaling. So yun, susunod sa kanya ang tao kasi matalino siya, tapos mabait, tapos magaling. So ngayon, ang leadership ko naman, yung ano, yung malakas ako sa tao. So isang titig ko lang dyan. Oh, matutunaw na yan. Susunod na yan kasi maiisip kasi ng tao, ito mabait ito. Ito, si Super D M, susundin ko ito, ganyan. Yan ang, yung malakas ang leadership ba? May leadership ka. Kasi kapag malakas ang leadership mo, mapapasunod mo ang tao. Magkakaisa ang mga tao. Kasi kapag nagkakaisa tayong lahat, mula sa mababa at sa mataas, mapapaunlad natin ang ating bansa. Kasi hindi tayo magiging maunlad kung hindi tayo magkakaisa. Kaya kung gusto nyong maging maunlad tayo, magkaisa tayo, walang siraan. Kailangan magkaisa tayo. Ganyan. Gusto ko unified Leadership, magkakaisa tayong lahat. At para magiging matagumpay ang aking leadership, kailangan mamahalin ako ng tao. Ganito. Kailangan ako ay may diskarte para kung paano ako mahalin ng tao at paano ko mapag-isa ang mga tao. Ganyan. Yan ang gagawin ko sa pagiging leadership. At ang pangatlo, yung plataforma ni Manny Pacquiao, lalamangan ko rin yan. Yung sa squatter, gusto niya zero of squatter. Yun ang sinasabi niya. Ako, ang gagawin ko, bago ako mag-declare ng zero of squatter, magpapagawa muna ako ng housing. Yung mas malaki pa sa Malacanang. Kasi, ano ang mangyayari kapag nag-zero of squatters tayo? Tapos wala pang housing, saan titira ang mga tao? Walang squatter, tapos wala pang housing. Kailangan unahin ko muna ang housing. At magpapagawa ako ng housing na mas malaki pa sa Malacanang. Tapos doon ko ipapatira ang mga nakatira sa squatter. Kasi kapag hindi natin inuuna ang housing, sigurado dadami ang mga tao sa kalye. O, di ba? Kailangan una ang housing. Tapos gusto ko isali natin yung mga nakatira sa kalye kasi kawawa naman. Alam mo, kawawa talaga. Nakakita na ako niyan. Parang ah, tinititigan ko lang, hindi ako makapaniwala. Alaka, yung may mga bata pa dito sa kalye. Isali natin yon sa ano, ah, relocation ba ang tawag niyan? O re, ah, program? Anong program <laughs> yan? Hindi, hindi ko alam. Basta isali natin yan. Tao din naman yon sila, di ba? So yun. Kaya magpapagawa muna ako ng ano, Malacanang na malaki pa sa Malacanang na bahay. Tapos doon ko ipapatira ang lahat ng mahirap na walang bahay. Kasi para matutupad ang ating pangarap na ang mga nasa mababa ay tataas natin at ang mga nasa mataas ay ibababa natin. <laughs> Anak sa iring na may labot, oh. So yan, at sa pangalawa namang candidates, hindi ko na sasabihin kung paano ko lalamangan. Tatapusin na lang natin to kasi